Benta tayo ng baboy ngayon. Bali, ano, one seventy-five yung bili nila ng live weight. Ayan, so bali limang piraso yung bibenta natin, yung isa. Meron din isa yung nag-aalaga. So, tara. Ito na yung bibili. Ngayon ng ano guys, benta tayo ng baboy. Ngayon. Hello. Good afternoon sa inyo lahat, mga farmers. Ha?
Karga tayo ulo tatlo yan.
Yan may crack na.
Tatlo.
Ano yung crates?
Para hindi red lisod to basi kundi makasulot. Makaliso.
Hindi magwara dyan.
Hmm.
Ha?
Hindi na makukuha. Yan ang karga ko. Yan yan dengan ano.
Ate sige. Yeah. Ah. Ah, sige, sige, sige. Okay. one seventy-five. Okay. Oh, kulang niya, oh. Eh. Mga bike, mga per kilo ya. Hindi mo nagurulog sa tsinta ya. Nagkal ya. Bo. Ha? Sobra ya. Ha? Dispose natin to. Oh. Ito, balbalay mo nga. Ito na, yun ron na rin mo ya. Ba't kinanan ba?
Imo na lang.
Ay, hindi tayo mo. Ah, yeah. Ba't kinanan pa ba, eh?
Diba?
Hmm, matunod busong, oh.
Babol na. Oh.
Nga, yeah, matunod busong na.
Maganda na laos na.
Oh, lakas na. one seventy-five ang live weight.
Una, una tato sa
Eh, oh, ta. Ta, ta, ta. Diyan natin yung baboy sa loob. Ito, bali, isa lang yung bibili guys, oh. Ito. Ha?
Eh, ano na kilo ya?
Ito tatlo. Para dito dito tatlo.
Oh. Slot na to? Slot. Dalawa top down?
Dili na na na.
Ah, bili na? Ito, matras na tanda?
Diyan na diyan na diyan na lang.
Diyan, karga, dyan lang mo?
Sa mo.
Ito, dalawa ka na ya. Dalawa top down ko.
Down naman.
Ah. <laughs> Ayan guys, oh.
Tatlo bilog yan, tatlo. Ito, tatlo. Durox. May draw mo just below.
Sunod na naman, sunod
one seventy-five live weight. Dito daw sa amin sa may Antique.
Ganda ni.
Lawan Antique.
Dito na gani Darwin na gani
Ito na. one seventy-five live weight natin dito ngayon. Dito sa Antique. Yan, yan yung mga buyer natin. Yan yung naka-orange, yan yung nag-aalaga ng baboy natin. Siya yung taga-alaga. Bali, tatlong piraso yung kukunin natin dito. Tapos doon dalawa sa kabila, sa bahay nila. Yan. Dito, sapa kasi ito likod nila guys. Dito, crates to. Ayan, dumi ng baboy dito diretso. Sapa. Yun.
fifteen thousand five hundred.
Ayan, sapa. Yun. Tubig. Yung dumi ng baboy, bagsak din sa sapa. Ayan. Ayan na, lalabasan nila. Tatlong piraso to bebenta natin guys ha. Bali one seventy-five live weight. <laughs>
Hmm, bawal mo din, eh. Naugamay yung sultan mo. Bakal yan sa mga kalaki. Buo, oh. Tumigil na maging gayong
Ah, bahay mo, bahay lagi.
Darwin, ito namin
Six, seven. Six, seven.
Lapo.
kulang sa edad na gano'n
Pabila buntot. Kaya lang.
Uh. <laughs>
Train na ba ganyan, no?
Ay, gamay-gamay mo no.
Kain mo ng
Karga natin dun sa may top down ko. Tapos doon kikiluhan sa labas.
Hindi na pa ano sa pagbaon niya sa kinsi sa taga-hugos pero na kung mama mo mura mo.
Alam ko mga barwakan naman.
Uy! <laughs>
Ay, nakatago?
Natawagan mo mama mo? Natawagan mo?
Kuray, ano?
Kasi masulita.
Unay mo ulo.
Eh,
Ulo. Ulo na lang. Sabi ko, tawagan mo.
Ulo na lang, ulo. Ini, ulo, ulo.
Ikaw na.
Ay.
Ikaw.
Mo ano si
Yes.
<laughs>
Diba, sige nga, hindi na yung ano. Gago tamad.
Kinsa ko yung tawagan mo, boss? Basta tatong ro.
Sabi niya. Ikaw, mo kontak. Kahig na, pare, kahig na. Kahig na, kahig.
Okay. Ito na tayo yan. Kikilo na natin. Ito yung buyer natin ah. Uh. Mamaya na natin kilo? Taga din ba yan? Taga ba? Klase?
Eh, ito lang sa libo.
Ha?
Sa libo wala ra.
Ah, Kalibo? Ah.
Mo anong bulan ko diyan kon. Eh, wala mo di ba ni kan taas ng kanang mga nang jaya gani yan.
Ah.
Eh, galikawan tayo ba.
<laughs>
Tata yan.
Thank you lang, bye.
Ito rin balay ra. Ha? Ablo din. Amo ra gamitan nyo.
Boss. Kilo to imo ko galingan boss ay para mamanantag kilo mo man ay. Boss.
Ha?
Eh, ano tong kilo no yung kagalingan mo kasi.
Luwan nyo pwede kilo lang.
Hmm.
Wala daw pala kilo.
Buta pa sa kretsaw? Oo.
Yes,
Oh.
Hindi lang kilo.
Ah, zero zero. seventy-nine.
Pinta ka kita lang kung gatisting din mo eh.
Ah. Abaw, eighty-three.
Ah.
Good size.
Good size. Tapos, ang rates,
twenty-eight.
thirty-four lang.
ha?
thirty-four mo lang gamay.
Ah, gamay ra lang.
twenty-eight sixty.
twenty-eight.
twenty-eight sixty. twenty-eight.
Zero zero. Namang namang.
Tapos zero zero. Ay. Te, kas? Pero na.
Ay, taan tayo.
Pati ko di ba? Pwede mo kunti nga.
Hawakan mo, clutch, sige.
Oh, yan lang, yan lang.
Ay, katuhot.
Plus mo twenty-eight no.
Ha?
Plus twenty-eight. Pira kilo ang mau.
Oh.
Ay, okay rin da?
Oh.
Oh, sa na patay ma.
Wala, wala mag back to zero?
Ora.
Wala lang ba.
Baboy, bali baboy lamang kiluon doon.
Ere ang zero niyan, yung sa crate.
Ah.
Kilo baboy lamang.
Pero kung ikaw magkilo, i-plus mo lang ang twenty-eight sa kina. Nga in-minus ang crack.
Ah, okay.
Daw.
Three, four,
six eight. Yeah.
Yan.
Airtag. Airtag, airtag.
Ah, naka-less na yung ano.
Crack.
Correct. Naka-minus na yung correct.
May tabi. Eh, back mo na lang sa zero kaya. Tapos i-less na lang nato ng crates.
Oh, sige.
Sige lang, para clear.
Sige. Ah.
six, ninety-six minus
ninety-six minus twenty-eight.
Ah, sige. Basta ninety-six lang natin.
Pira.
zero thirty.
ninety-six.
ninety-six. Oh, minus twenty-eight.
sixty-eight.
sixty-eight.
Ah.
Okay. Tama. Okay. sixty-eight nga pa ni ko. Okay, minus na lang, boss.
May kalibag eh. Aalang baboy basta ni gliawa. <laughs> Lang-alang lang mga baboy basta ni.
Wala lang yun. Diyan lang yan, tagsol, tagsol.
Pira ang airtag na to?
zero thirteen. thirteen, thirteen. thirteen thousand.
Eh, ito plus kumta sa ko.
one hundred plus.
one oh four minus twenty-eight.
Okay.
one oh four.
Okay.
eighty-four.
eighty-four?
eighty-four.
eighty-four good man. twenty-eight.
one oh four minus
Isa lang yung may gamay.
seventy-six?
seventy-six.
Eh. Ha?
Ano naman?
<laughs>
Hindi ka ba nag-aaral?
Pira?
one oh four minus twenty-eight.
one oh four minus twenty-eight, seventy-six.
seventy-six. Hindi ko pa nga minus eh.
seventy-six. Hmm.
zero four ten, zero four ten. Ay, hindi na.
Ay, hindi.
one oh zero one four.
Puro gali na boss ge?
Airtag.
No.
Lang-alang ano ge?
Pinapaaral ka na ng nanay mo. Kisay kasi nangaral mo eh.
Diyan yung sarap, size.
zero point four ko
De.
Basta mo daw.
na airtag.
Oo.
Ang sarap dyan. Manang kong nangahulog.
Pira, por?
sixteen, sixteen.
six ten?
Ito, sixty-eight. Pira, pira. seventy. Oh, eh, sixty-eight ah. Isang long neck yan, tanduay.
seven seven.
six six. ninety-five.
Tira.
ninety-five.
Oh.
ninety-five? six seven.
<laughs> six six, ayos.
Ba, hindi, kulang ka eh.
Kulang ng isa.
Buhay pa tagawa sir. Gagmay ba amat ba? <laughs> Layo-layo sa ano ba?
Ilang ilang buwan na?
Tatlo.
Kulang.
Kang uh, ano.
Mga tatlong buwan kalahati.
Oo. Sakto ano eh, three months nung ano, pitsa dos. Ah, dos. Eh ano ngayon, uh, ano ngayon, four? Sing four.
Ito, tsintahin. Ano ba? eighty plus. seventy-nine.
Oh, sa buntat. Okay. Labas ng tatlo.
Ayun na, ito.
Amuray mo, boss?
Eh, di, sabi mo na, para sa bukas.
At na to eh.
Ah, mga.
Ah, bye. Lucky ito na yung sarabol mo.
Ah, kita niya.
Mm.
Ah, bumalik, bumalik.
Oh, di na buntot oh.
Pinasama ng bola eh, magsushoot eh.
Oh, ako.
Bali, yung crates nila is twenty-eight kilos. So, ito yung tatlong baboy, ninety-six, one oh four, ninety-five, less twenty-eight. So, times mo one seventy-five yan mamaya. Ano natin mga ka-farmers.
Tama mo ko na mo nga kuridas kasi sige mo mo apat adlaw na mo. Hindi ka nang bakal mo dagkal ka nang media nga undersize uh, pila kanikas na.
Hmm? Muray mo, boss?
Ano na sige sige
Ay.
Mura.
Wop.
Oy!
Hmm.
Nine, nine, twenty-nine.
one hundred
One oh one oh six.
one oh six minus twenty-eight.
Parehas lang ba? Gamay na diferensya.
seventy pira seventy-eight. Darwa na to, good size na to.
Nertag na.
Ah.
Raran?
Sa likod to ka, Sarke, may tag to bago.
Men, men.
Diyan sa likod ka bangkuan.
Huwag na irtag ko. Zero na. Irtag mo na.
Ginat na ginat, bari. Ha?
Uy, irtag lang ko ba?
Ha?
Clipper na kuno bari.
Pare, clipper.
Ano yun, boss? Pakanan lang yan ay para yo.
Oh, may may D C T ko bilog.
Ah, si mabawal pa yaman.
Putol eh. Nag-imbita po to C T bilog.
Ginat. Taglong mo.
Atras. Wala. Ah, kay ano ya? Boss Dani ya.
Lang lang tinaynaya lang lang to gapula gapula ng peg.
Amo tayo mo kali baso. Wad. Ano Boss Dani ra.
Imuto kayo na.
Wad. Bye. Ay, maglukso dyan sa ay. Yawan din ko dyan. <laughs>
one hundred.
Tik, tik, tik.
Ha?
Ah.
Ay, gawa mo to.
one hundred.
Wala, wala ka pa munong. Eh, ano mo gawa to?
Di ako tay.
Ito, ito.
twenty.
twenty. one twenty.
Ah!
one twenty.
one twenty. Minus.
ninety-two.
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 Ah, ito tayo.
one twenty.
Nine to?
Alay, inara.
Ay nun niya?
Aray mo. Alay, yung lima nga.
Ah, tingap sa lima, guro.
Hindi.
Ah, to ang liner.
Anak na sarangan mo.
Rata na liner.
Ah, ito. Ito. Ah, nga, ninety-two mo to.
Eh, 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 kami. Eh, sinta. Ini pinadamboy mo.
<laughs> Gagmay baboy ito ba? Putra gisan. Kaya lo baligya mga murang ilaw ba?
Hmm.
nine five. one fourteen. fourteen. one fourteen.
one fourteen.
Sumalaki yung isa na yun.
eighty-four.
Ay, gusto mo.
one fourteen minus twenty-eight.
Six?
Ha?
Pira ran? eighty-six.
Wa?
Labog na ito mo.
Pira ang presyo?
Ito.
Paul na rin, labog ka na sara.
Pira, pira ang presyo?
twenty-eight.
Di, ninety-four.
ninety-two kinasarato.
Eh.
Ito nga ni, bawal mo na to.
Hindi na.
Matangkad yun eh. one twenty ito kilo na.
eighty-six.
Ah, right, right.
eighty.
eighty-six to, ano na?
ninety-two to sir.
hundred pira to?
one hundred twenty. one hundred fourteen lang.
Eh, minus pira?
twenty-eight. eighty-six.
Ah, okay.
Tingnan ko ang lima.
So, ayun na guys, nakapagbenta tayo ng limang ating fattener. Ngayong araw na to, bali yung benta po ng buyer is one hundred seventy-five per kilo. Usually guys, pag yung dito kasi yung bilihan sa amin dito, pag bumaba ng eighty kilos, nagle-less ten sila. So, ang nangyari sa atin ngayon kasi, ino niya, diniretso niya one seventy-five kahit wala sa eighty plus yung kilo ng baboy natin, diretso niya one seventy-five, corridas tawag sa amin dito eh. So, yun. So, yung mga kilo ng baboy natin guys is ito. Merong, uh, uh, kasi yung kiluhan ng kilo ng ano nila, ng kanilang crates is twenty-eight. So, kinilo natin ganito, ililess natin twenty-eight yan. So, yung unang baboy natin na kinilo is uh, ninety-six kilos. So, less twenty-eight is sixty-eight kilos na lang. Yun. Tapos, uh, one hundred four.
Less twenty-eight, so seventy-six na lang. Yan, one hundred four less twenty-eight. So, seventy-six. And then, pangatlo, sixty-seven kilos and seventy-eight. And then, yung pinakamalaki natin, eighty-six kilos. So, all in all, ang kilo ng baboy natin lahat is, uh, sixty-eight, seventy-six, sixty-seven, seventy-eight, and eighty-six. Oh, wait lang. eighty-six, seventy-eight, sixty-seven, seventy-six, sixty-eight. three hundred seventy-five kilos lahat, guys. Mga ka-farmers, yung kilos ng ating baboy. So, three seventy-five times natin sa one seventy-five is sixty-five thousand six hundred twenty-five. Yan yung babayaran sa atin ng buyer. So, yan. So, ngayon guys, ang nangyari, yung ating expenses is nasa, ah, saan ba yung aking listahan? Dito sa ating logbook yung aking <laughs> expenses. Yung aking expenses lahat is, uh, nakagas, nakapakain ako ng ano eh, ng pre-starter na isang sako, tapos starter na pitong sako, tapos na limang sakong grower. Pero meron pa ako mga inad-add, hindi na siya naka per sack. So, inano ko lang, inano, tinotal total ko na lang lahat. So, bali yung ano, yung aking, uh, naging all in all, uh, expenses kasama na yung biik is, uh, fifty-six thousand, ah, fifty-six thousand ninety-nine pesos. So, i-less natin yung fifty-six thousand ninety-nine pesos. So, nine thousand five hundred twenty-six. So, yun guys, yung aking expenses is ito. ninety-six, uh, fifty-six thousand ninety-nine pesos yung aking expenses, no? Then, diniduct natin. So, ang pinakatubo natin, ang pinakaginansya natin is nine thousand five hundred twenty-six. Yun ang ating, uh, pinaka tawag yan, yung ating, uh, naging, uh, ginansya, profit. Yun, tama ba, tama ba yan? Ginansya, tawag sa amin yan. Tapos, yung nine hundred, nine thousand five hundred twenty-six na to is divide natin into two. Kasi pinaalaga ko lang to eh, guys. Hindi ako yung nag-alaga kasi wala pa akong kulungan nun. So, divide, divide into two.
Bale, naghati kami dalawa ng aking uh, taga-alaga ng four thousand seven hundred sixty-three. So kagabi, binigay ko na lang sa kanya yung ano, yung uh, five thousand para pakonselo na lang yan. So yun, yun ang ano namin, yung aming uh, tubo, yun, tubo pala, tubo sa tatlong buwan. Kasi nangyari, hindi ko alam nung ano, kinuha ko yung B A kung kompleto ba siya ng forty-five days o ano, kasi medyo maliit kasi yun ang kinuha namin eh. Saka ang nangyari kasi parang yung taga-alaga ko nagtipid ng pagkain. Kaya yun. Kaya siguro ganun yung mga kilo ng aking, ng aming baboy. Saka yun. Uh, medyo hindi maganda. Hindi maganda yung experience natin na to ngayon. Experience natin ngayon pag uh, ano natin ng baboy, ng pag-aalaga natin. So yun, at least pa paano may tubo pa rin guys yung ating uh, sa limang ating fattener, no? Sa ngayong uh, ano to na one seventy-five ang uh, live weight dito sa amin. Pero ngayon bumaba na. Uh, mayroon ng one seventy dito sa amin. So, sana nga yung uh, susunod na buwan eh pagdating ng mga bare months eh sana eh tumaas-taas yung baboy natin, yung mga live weight, kasi para mayroon din tayong mga siguro uh, ngayon August, September, yun, meron tayong i-dispose na ano na baboy mga September siguro, September, mid-September, ganun ganun. Yun, meron tayong i-dispose. So sana nga tumaas-taas yung baboy, yung presyo ng baboy ngayong buwan na to. Yan. So, ayun guys, maraming maraming salamat ulit sa ating uh, pagsubaybay sa ating uh, videos uh, sa ating YouTube channel. So sana ay tayong lahat eh, magkaroon ng magandang blessing, magandang pangangatawan sa araw-araw at sa mga ka-farmers natin dyan. Happy farming palagi. Yon, ano lang, kahit may konting tubo, okay lang yan. Importante may tubo pa rin. Kahit medyo mababa yung presyo ng ating mga live weight ngayon, ng bilihan ng baboy ngayon. Patuloy lang, sige lang. Ah, natural lang yan, may konting mga ano, sige. Pero at least may tubo pa rin kahit papaano. So yun guys, so maraming maraming salamat ulit sa pag-panood ng ating uh, ng ating uh, video. So kita-kits tayo ulit sa ating uh, mga susunod pa na mga videos guys. Happy farming mga ka-farmers! Thank you so much!